Hi guys! Welcome back sa ating panibagong video. So by the way, this is Madtech. So ngayon pala guys ay ipapakita ko lang sa inyo. Updated na to guys, ha? Updated na to kung paano ba tayo mag-change ng mobile number sa ating Maya account. So ito guys, updated talaga to, 2023. So ito yung paano yung process. So ang gagawin nyo lang guys is kung gumagamit kayo ng cellphone niyo is ipunta lang kayo dito sa inyong browser sa Google and then i-search nyo lang guys, Maya change number. And then kung makikita nyo guys, yung pinakaunang lumabas, pinakaunang link. So from Maya yan. So i-click nyo lang yung link na yan, ito. And then ayan guys, so ito yung guide. So kung makikita nyo dito is how do I change my Maya registered mobile number if I still have access to my current number. So pag may access ka pa, na open mo pa yung ayun nga, yung apps mo, yung account mo, tapos gusto mong palitan ng number, gusto mong mag-change, so pwede mo siyang gawin dito sa Maya apps mismo, sa settings ng Maya apps mismo. So ngayon guys, kung gusto niyo namang magpalit kasi wala na kayong access doon sa inyong naka-registered na Maya number, so hindi nyo na talaga ma-open. Ang gagawin nyo lang guys, ito yung nasa baba. Ito, yung don't have access to your current number. So kung makikita nyo guys, meron ditong form. So i-download nyo to and then i-fill upan ninyo or fill upan nyo muna bago nyo i-download. So edit nyo na lang sa kung anong gamit na PDF editor ninyo. So ito guys, kung makikita dito, meron ditong form. Ito yung form. So may reason dyan kung ba't kayo magpapalit. And then dito guys, ayan, syempre sa pinakataas is yung name ninyo. Kayo mismo yung mag-request ng change number sa inyong account. So hindi pwedeng ipakisuyo, hindi pwedeng kapatid nyo or mga relatives ninyo. So dapat mismo kayo. So ito yun guys. So dapat dito sa taas is name ninyo and then birthday. And then dito guys, ito yung sa may pangalawang table. So dito guys is yung Maya, yung luma na number ninyo na hindi nyo na ma-access. So ilagay nyo dyan. And then dito guys is yung new mobile number ninyo. So ibig sabihin ng new mobile number is hindi pa talaga siya naka-registered, hindi siya nagamit na maggumawa ng account sa Maya, as in new talaga. Wala pa siyang record sa Maya account. So ito guys, so ito yung ilagay nyo dito yung pinakabagong mobile number ninyo, and then check nyo lang dito yung reason kung bakit kayo magpapalit. So meron dyang lost phone or SIM card, stolen phone or SIM card yon, disconnected or defective na yung SIM, hindi na siya nagamit, or ayun lang, or gusto nyo lang magpalit, changing mobile number kasi nga ano, walang OTP gano'n, pero may signal naman. So pwede nyo siyang i-check dyan, or other, pag other reason naman is i-specify nyo lang, ilagay nyo lang. So yan lang guys, yan lang. Yan lang, dalawa na yan. So yung sa baba is hindi na yan kasama sa form kung mag-change man kayo ng number. So hanggang dito lang kayo na table. So after nyan guys, pag meron na kayong form nito is i-download nyo na kung na-fill upan nyo na. Kung meron na kayong ganitong form, and then balik tayo dito sa pinaka-guide. So dito guys, ito yung ID na kailangan nila. Dapat yung ID na isasama nyo sa email nila is dapat naka-primary ID. So ito yung mga ID na tinatanggap. So yung mga secondary ID hindi siya valid, hindi siya tinatanggap. So dapat kung ano yung nakalista dito ng mga primary ID, yun lang yung ipapasa ninyo. So kasi pag ipapasa ninyo is secondary lang, automatic yun, hindi siya ipaprocess. O kumbaga marireject yung request ninyo kasi yung sa ID pa lang is hindi na siya valid. Dapat naka-primary ID lang talaga. So ito yung mga primary ID. And then after nan guys, mag-compose na kayo ng email dito. So email kayo dito sa docsupport@maya.ph. So mag-email kayo dito and then i-attach nyo yung form na pinilapan ninyo and then yung primary ID ninyo, i-attach nyo dyan. So kung makapag-email na kayo dyan, so depende sa format ninyo kung paano kayo mag-email. So kayo nang bahala nun. At least basta mapaliwanag nyo doon kung ano yung request niyo. Halimbawa, gusto nyong change number, ganun. So change number, lagyan nyo ng subject. And then makakapag, ano guys, ipaprocess nila yan. So antayin nyo na lang kung wala namang problema sa requirements na o sa document na pinasa ninyo. Lahat naman valid is mapapalitan niya at mapaprocess din yung request ninyo. So ito lang yung guys, tandaan nyo lang yung form and then yung primary ID. Ayan lang yung pinaka-requirements dyan. So dapat talaga is valid yung mga requirements na ipapasa ninyo. So reminders dito sa baba. Your new number should not already be registered to another Maya account. So ayun nga yung pinaka new number ninyo. So dapat talaga wala pa siyang record, hindi pa siya na-register. As in talaga bago yung number. And then pangalawa is changing the mobile number registered to PayMaya account is allowed only once every 30 days. So dapat sa isang buwan, isang beses lang. Ganon.
Hindi kayo pwedeng mag-change ng sa isang buwan dalawang beses, tatlo, ganon. So, dapat sa isang buwan, isang beses lang. And then, you cannot use a currently registered mobile number as your new mobile number. So, ayun nga. So, kung may na-register na kayong lumang number, tapos gagamitin nyo ulit, so hindi nyo na siya pwede gamitin ulit kasi nga may record na yun sa Maya. Dapat na new talaga. And then, all pending rewards and cashback from your old number will be forfeited and all awarded and unclaimed vouchers will be disappear when you change your registered mobile number. So, ayan guys. All pending rewards and cashback from your old mobile number will be forfeited. So, hindi na siya makiklaim, hindi mo na siya marireceive. So, yung mga rewards lang naman or so mga cashback. And then, after logging into Maya using your new mobile number, you will be asked to accept Maya's terms and condition and confirm your data personalization option. So, ayan yung process kung pag naging successful na yung pag-change ng mobile number. So, ayan, i-accept nyo lang yung terms, Maya's terms and conditions. And then your list of recently purchased shop items and paid bills will be reset. So, ayan, nare-reset siya. And then, however, your balance and transaction history will be remain intact. So, andun pa rin guys, yung halimbawa, kung yung base dito sa pinaka-last is your balance and transaction history will remain intact. So, nandun pa rin yung laman ng wallet ninyo, laman ng savings account ninyo sa pinakalumang old number. Hindi siya mawawala. Kung may laman man yun, hindi siya mawawala. Mag-a-appear pa rin yun sa pinakabagong mobile number ninyo na na-register na sa Maya. So, ayun lang guys. So, kung may mga comment kayo, kung may mga tanungan, mag-comment lang kayo dyan sa section box. So, ayun guys. So, thank you.